Uy, may alaga, asong mataba, buntot ay mahaba, makinis ang mukha. Mahal niya ako, mahal ko rin siya. Kaya kaming dalawa ay laging magkasama. Ito po si Daisy, yung dati naming magiliw na aso. Father Jade po para sa Catechism on the Go. Ano po ba ang hayop? Ano po ba ang papel ng hayop sa atin? Ang hayop po, kagaya po ng aso, ay nilikha ng Diyos. Espesyal na mga nilikha ng Diyos para sa layuning bigyan ng kasiyahan ng tao at siguraduhin na ang buhay ng tao ay magpapatuloy. Ang mga hayop po ay niligay ng Diyos sa ilalim ng pamamahala ng mga tao. Gayunpaman, ang pamamahala ng tao sa mga hayop ay may hangganan. Ang pagmamalupit sa kanila, ang pagpatay sa kanila ng walang katuturan ay taliwas daw po sa dignidad ng tao. Pwede po natin gamitin ang hayop bilang ating damit o bilang pagkain natin. Pwede rin silang gamitin sa medikal o siyentipikong eksperimento, pero kailangan lamang po ay may hangganan na katanggap-tanggap sa tao. Pero kailangan daw po mayroong sapat na dahilan kung ito daw po ay makapag-aalaga sa buhay ng tao at makasasagip sa buhay ng tao. Ang presensya daw po ng mga hayop ay nagbibigay ng papuri, simbolo ng luwalhati ng Diyos. Sabi nga po ng Panginoon sa banal na kasulatan, ang mga ibon daw po sa himpapawid, maging ang mga halaman na hindi sila nagtatrabaho, wala silang ginagawa, pero alaga at pinagmamalasakitan sila ng Diyos. Ang ganda ng sabi po ni Saint Francis, kung may mga tao daw po na walang awa at malasakit na tinatrato ang mga hayop, wag na daw po tayong magulat kung may mga tao din na walang awa at walang malasakit sa kanyang kapwa tao. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please share this video, be a catechist. Ito po si Father Jade para sa Catechism on the Go.